Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon ay magluluto tayo ng pininyahang afritada. Maglagay muna tayo ng mantika sa kawali. Tapos, ilagay natin ang bawang. Pagkatapos ay halo-haluin ng kaunti para hindi masunog. Pagkatapos niyan ay maglalagay naman tayo ng sibuyas. Ayan, si sibuyas. Katulad ng bawang, halo-halo lang. Tapos niyan, ganyan lang, halo-halo. Kayo guys, ano bang ginagawa nyo ngayon? Kung wala naman kayong ginagawa, samahan nyo na lang ako magluto. Ayan, natapos na natin maggisa ng bawang at sibuyas. Ilalagay naman natin ngayon ang karne. Ayan, karne, baboy. So ngayon, igigisa lang din natin to. And then, palalambutin natin ng mga isang oras. Di kaya forty-five minutes. Kasi medyo matagal talaga pagpapalambot nito. So ganyan lang, susuti lang natin. Ayan, inaayos ko lang ang kawali. Kasi hindi ko mahawakan ang kanyang hawakan. Natapos na tayong magsute, ilalagay natin itong syrup ng ating pineapple. Lagyan na rin natin ng paminta. So, halo, haluin lang natin ng mabuti para magsama-sama lahat ng ating mga ingredients. Maglagay na rin tayo ng tubig para doon sa pagpalambot ng ating karne. Takpan natin at lutuin pa natin ng isang oras. Yan, pagkatapos ng isang oras, <laughs> ayan, nasunog yung niluluto natin. <laughs> Joke lang yun guys, naglagay ako dyan ng toyo, hindi ko lang nakuhanan ng video.
Ngayon naman guys ay i-check natin ang karne kung malambot na. Ayan, malambot na siya guys. Ilagay na natin ang ating iba pang ingredients. Ayan, unahin na natin si patatas. Tapos, susunod natin si carrots. Mix lang ng konti at ito ay lulutuin pa natin ng mga limang minuto para maluto ang ating gulay. Takpan ulit para lumambot ang mga gulay. Ayan guys, malambot na ang ating patatas at carrots. Lagay naman natin itong ating green peas, saka itong ating bell pepper, at itong ating pineapple tidbits. Pasensya na kayo guys, maingay yung aso ng kapitbahay namin. Timplahan na rin natin ng asin.
Sa init, pwede maging dry at bagsak ang buhok. But you still got it. With Palmolive Naturals, makes hair hydrated and bouncy. Just do the hair
Maingay na rin si Thanos. Last but not the least, ilagay natin ang ating tomato sauce. So ito talaga yung nagpapasarap dito sa ating niluluto guys. Naku, kung walang tomato sauce, walang kabuhay-buhay ang ating niluluto. So ayan, halu-haluin lang ng mabuti nang mag-incorporate lahat ng ating mga sangkap. Takpan at lutuin pa natin ng mga tatlong minuto. So ayan na guys, ang ating pininyahang afritada ay ready na. Tikman natin. So ayan guys, luto na ang ating pininyahang afritada. Magluto na rin kayo.
Kumain po kapatid. Lalo lalo pa naman nagmamahal sa akin, no?
Ayan, yummy! Tara, kain tayo.
Hindi nga mga kasi kasi ang dami-dami kong inabang.
Maraming salamat sa panonood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys, please pakipindot naman ang subscribe button at paki-like na rin and share. Maraming salamat.